Si Papa.
Gab yun na yun. Para mga pag alas dose.
Alas onse pala, ha?
Sige. Dako nga salamat mga kay kilala mo na. <laughs> Mga natuilip ko niyo. <clears throat>
Rarahayay.
Salamat gyapon ano nga nakaraos. Ang ako kag anak.
Inabot di nobenta.
Naka naka inabot sing nobenta anyos. Ako man ang katulo.
Naaboton.
Sa dikan sa Suwag. Dikan kan mano nga Pulungkoy, Danilo. Ako si Marcelo.
Danilo Marcelo.
Ngan di ko na pagnalabaon yung itong istorya no kay tungod kay damo ko mga mga garabot. Ani mapanumangkon, may parakot, damo na nga salamat. Sa niyo pag-atindir, sining ako kagaya nga inabot sin nobenta anyos. Duyog niyo sa amon gyapon. Salamat maupay nga kaadlawon sa iyo tanan. Salamat, salamat na. Salamat aron. Waray masunod, ihatag ko ini nga microphone san akong manghod kundiri si Imelda Abobo sa Tumalcos kasi.
Kagab. Tinibroso. <laughs> Dali na. Ang bunso pa. Ora araya ay.
Um, una sa katanan, Nanay, happy birthday.
Hurts. <laughs>
Salamat sa Ginoo nga ginabot ka sa sugad siton nga edad. Unta man, ako man o sino man sa amo magturok-tok, maghinugad man ko kaslon edad, umabot man sa sugad siton. <laughs> Damo nga salamat, salamat sa Ginoo nga nag umabot ka pa sa sugad siton. Um, sa nga tanan dili nga ani nag-attender sa kananay birthday. Salamat na lang sa iyo nga tanan kay tumambong kamo didi sa amo kalipayan. Diri ko na napagsisini sa iyo kay Daramo.
Tagak ito sa'yo.
<laughs> Salamat na lang sa iyo nga tanan.
Init. Tagak siya to sa'yo.
Um, kung man liwat <laughs> kamo man liwat umabot man lang kunta si sugad siton nga edad.
Ay, marasa di ba ito?
Kaupay la kunta ano? Ba uh, yan ang mga bag mga tubo. Siguro ko mga singkwenta pala, sesenta pala. Kuha na. Pero si nanay, salamat, salamat nga lumabot si siya singkot siton nga pangidaron. Um, di ko na lang pagpakikihinalabaon kay di ko na maaram mag. <laughs> Salamat na lang sa iyo nga tanan.
Dako nga salamat, Nanay Milda. Yan naman, ah, atong muna pangaron ano nga mag-settle down kay kun ah, para pamatian na liwat uh, mensahe liwat sa sayo nga hinigog mga anak ni Nanay Leah si Uncle Oscar.
Ani ang bunso.
Kaya aton siya man ang panahon para maghatag sa kanya mensahe o wish.
Wish coming true pa to. Adto sila sabot nga. Naubos na gin transfer.
Hello, Mike. Iso. Sila na.
Ade. Ay sabot nga.
Uh, nanay, salamat. Nga umabot ka pa. Intagan pas Ginoo sin sa sito nga pangidaron. Nga mupay ang lawas, tagang kapasin. Padayon nga kinabuhi. Diri halawig kayo. Hindi na nasun kung halawig ka. Padayon lang ang kinabuhi nga intagan ka sa sito ka nga kinabuhi nga umabot ka sinubinta nga makusog pa. Nga kung ano man ang nahimo ko sa imo sala pasayloan na ako sa buhat sa itong mga sala. Damo mga sala nga paliog. Ang sala. Salit nagpapasalamat ako ang bago pa sa kasabihan. Ang kaganak kuno sadto nagtatrabaho para sa busugon ang kanto mga anak. Pero yan na, ang mga anak nagtatrabaho, gindudungan pa ang kanra kaganak. Kaya ang minsan sa buhi ka pa, nga may kapas nga hindi kuan sa imo, eh, gugma nga ihahatag. Kaya ko ikuan sa imo. Pa, para malipay ka. Kay ako nalipay nga umabot ka pa sin nobenta anyos nga di ka pa namon nasiserbihan, naglulugaring ka pa sin pag kuan sa nimo kalugaring mo doon sa panimalay salit na ako masalamat sa imo nanay. Nga kung diri ka marang bagon sa sa akong pagkasakit nga ang bagong palangaw na na tikirma. Sabi man damo man sayo niya dida sa bang ginatawag na si Oscar Pilay. Kung diri ikaw nga akong kaganak wala na sa kalibutan salit. Dako anak kon utang ang kaburuton sa imo di ko mababaydan samtang ako ani sa babaw sa kalibutan.
Ang sus ako sino?
Salit mo nga salamat sa nakakadawon sa nimo. Wish ko lang nga dagang kapasin padayon mo kinabuhi ngan ako may babalo sa imo ang paghigugmo mo sa tigang sa pagkabata sa ilangan ko mamay kapas ibabalik ko sa imo akong paghigugma halos ay tumtum mo sa ako nabubuhi din sa ako. What's up, madam people? Magandang tanghali sa inyo lahat.
Mandam people.
Salamat sa iyo mga tanan nga nagpa-atinda sa kananay nubintan niyo sa kaberdihan.
Hello, Manda people.
Pasensya na kamo kami maula na mo na kayanan pero itong sa iyo gugma, dati nga gugma para sa akong kaganak. Salit sa inyo sa akong na kabugtuan niya hadi nga nagatender salamat panidaba bata panidada igparatong paghimbang ko ng akong mga anak ng akong apo nga adi.
Di ko na paghilabon, nanay. Happy, happy birthday na lang. Tagang pasyon pa rin ang lawas. And buhi na sa paling ang kinabuhi. Salamat, nanay. I love you, nanay. Pat, pat.